Ito sir, naka-ready na pang tank bag. Kahit GB to, pwedeng GB, pwedeng yung mga SEC, pasok dito. Wow. So ito sir, ano to ah? 3.5 to ah. Oh, 3.5 tong ano na to. May ganyan din ako sir. Kasi yung tank bag na dito, tatama sa manibela. Kaya dati babili mo ng ganito para nandito. Done deal kami nito ni boss, swap sa Vespa Primavera niya. So syempre, nagdagdag na lang para sa transpo. So swap kami, tapos sinwap niya yung Vespa niya. So, boss, done deal kami.
Yes, sir!
Good deal. Maayos pareho, unit ko, maayos din. Unit niya, maayos din. Everybody happy kami. So, shoutout natin yung page, Palaboy Adventures. So, like and follow nyo, Palaboy Adventures PH. Ito yung papers ng CF Moto, sir. Spare key, may RFID, South at North na. Binigay na sa'yo. TPLEX saka NLEX na yan. Insurance, manual, ORCR. Registered siya, sir, hanggang 2027. Dalawang ID.
Jett Lau in the house.
Mukha. Wow naman! <laughs> Done deal. So, panda rin ko yan. Sampa. Ikaw, panda rin mo ba?
Ako lang gumagawa ano. Eh kaso basa eh. Eh ayoko lang basa.
Mahina ka pala eh.
Eh ayoko basa.
Takot ka pala eh.
Basa.
So, done deal na tayo guys. Second transaction of the day. So, nabenta na natin yung 450 MT. At the same time, nag-swap siya ng Vespa Primavera na 150. Relax green ang kulay. So,